Isang siopaw?
Three pieces ate.
Alin dyan?
Ito, ito, ito.
Ito.
Ito po.
Antay na lang. Antay na lang namin dito, ha. Hindi ko kilala.
Eh, mainit kasi. Dalawang pila para di kayo mainitan.
Dito ah.
Ilan na yung gari?
Dalawa, tatlo.
Ilan na yung gari?
Sumikat yung dahil ng dami.
Ate, dito ka na ate.
Anim yan, te, anim. Anim na ang gari. Paano mo nalaman na scam yun sa iba? Hindi. Okay, na mo. Sana all long weekend.
Ilan meron ng ganyan?
Fried sixty.
Sa chicken?
one hundred with chow pan.
Sa inyo, be. Kain na, be. Be, tara, be. Kain na tayo, be, oh.
Eh, kumusta po kayo?
Madam, sa iyo, madam.
Ay!
Ba, hindi pa pala nakabukas.
Be, show me ang gari ang fifty lang, be.
Picturean lang po. Lechon. Ito na po yung giant na talyasi. Guys, ayan. Giant na talyasi.
Nanay vlogger.
Oo, vlogger. Na, vlogger si nanay.
Di Aling Nene na matatagpuan lamang sa Hidalgo Street, Plaza Miranda, Quiapo, Manila. Madali nyo nga lamang ito makikita dahil sa sila mismo na
Ano? Tan, one hundred dyan, tan.
At sobrang legendary naman talaga ng food stand na ito dahil napag-alaman ko na may thirty years na pala silang nagtitinda dito sa Quiapo.
May one hundred ako dyan.
Aling Nene ang prutasan na ito sa kanyang nanay na si Lola Esther. At ito nga nakita natin na katuwang na niya ngayon ay ang kanyang anak na si Ate Patty. O, di ba ang tindi? Third generation na.
Ito, madam, ah.
Si Aling Patty, at si Ate Yan, tatanungin ko lang, ma'am, bakit po kaya talaga yung juice dahil sobrang linis sa kanilang pagkakagawa. Fresh, quality, at masarap din. Yan lang, finish na. Alam niyo ba guys, napasugod ako sa Quiapo para dayuhin at tikman itong napapanahon, sikat na sikat, at talaga namang pinagkaguluhang dragon fruit juice dito sa Quiapo, Manila. And yes, kailangan nyo nga magmadali dahil alam nyo ba na hanggang ngayong November na lang raw ang season ng prutas na ito. Kaya naman bago pa ako
Ito, ito guys, bumili ako kay kuya ng ano, ng ano, anong pangalan mo kuya?
Siguro kumikita na si Mother. Mother, kumikita ka na ba? Bernil Cruz.
Bernil, yan, si, Ma, si Sir Bernil, yan. Sarap oh, daming kumakain guys, ayan. Ayan, daming kumakain.
Vlogger si Mother.
Vlogger nga po.
Baka followers niyo ako, Mother.
Para hindi maulyanin. Vlog ng vlog.
Vlog ng vlog. Baka followers niyo ako, followers ko rin kayo, ha.
Anong pangalan nyo?
Bernil Cruz Flores.
Bernil.
Bernil Flores Cruz.
Meron doon sa kabila si Kuya.
Pagising ko, ikaw. Oh, Jel, bayad mo na, one eighty, oh.
Ay, sabi ko.
Magkano sa tanghon niyo?
sixty po with egg, overload eighty.
May Hungarian po, dalawa.
Ha? Okay, kain. Sarap. Mm. Kain tayo. Ito, itlog. Mm. Sarap.
Sarap guys yan. Sarap. Mm, sarap. Ito guys, oh, titikman naman natin yung lumpia ni Kuya. Ayan oh. Lalagay na natin lahat yung sauce para ano. Sarap. Natin. Guys, ito yung lumpia oh.
Puto din yan.
Ah, lumpia sariwa. Ayan oh, tikman natin.
Ah, sa inyo.
Tara.
Hindi, ganito.
Ayaw maano, ayaw matanggal. Mm.
Kain na, bibi.
Naniniba, naninibago yan sa place.
Sarap.
Hindi, ganyan talaga.
Okay lang yan, baby.
Kailangan maano dahil masarap.
Masanay ka sa ganito.